Good morning sa inyo guys. Ito nga pala lahat ng mga dadalhin ko sa barko for today's video. Huwag kayong maingay, sa inyo ko lang ipapakita to. Tara, samahan nyo mag-empake yung kalbo. Let's go! So ayun na nga guys, para sa mga bagong marino dyan, sana makakuha kayo ng tips. Sheesh! Sa ating mga seaman, meron pala tayong dalawang bagahe na pwedeng lagyan ng tag 20 kg kada isa. Alright! Kaya unang maleta, dito ko lahat ilalagay yung aking chichirya. Pupunuin pala natin ng pagkain to guys. Yan yung magiging sandata ni Kalbong Seaman TV sa ilang buwang paglalayag sa karagatan. Omsim! Sheesh! Unang kinarga, hala, bakit ganon?
Lugi sa laman guys. Oh, laki ng agwat. Eh, tingnan natin yan. Kiwi. Oh. Piyaya. Piyaya again. Dilis. Dilis again. Pusit-pusit. Pansit canton. Lata. Yum yum. Piattos. Tuwang-tuwa sa ano. Tapos Panda Bear. Siyempre, potse. Oh, honey. Guys, lumpia. Banana chips. Banana chips. Seaweeds. Butchiron.
Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan yung niluto kong binagoongan. Oshi!
Sama ko na rin guys yung ano, ito. Pinakamasarap nating ano, sheesh! Kalbong Seaman TV special. Naku. Cheese ring. Tagisa.
Dahil puno na ng pagkain yung unang bagahe guys, lilipat naman tayo sa kabila. Nandito naman yung mga sikreto ni Kalbong Seaman TV. Oh yeah! Dito ko naman guys nilalagay yung mga damit, brief, medyas, toothpaste.
Toothbrush, huwag niyo kakalimutan. Pangmalakasan. Ay, buy one take one, tipid. Sabon. Siyempre, yung one and only. Parami ng lotion tsaka tissue. Let's go! Ay, deodorant.
At huwag nyo rin kakalimutan yung nail cutter, dapat isda yung design sabay maraming kaliskis. Fish! Okay, nakita nyo naman guys, ang dami kong gamit na dinala, pati na rin yung mga pang sari-sari store business. Alright! Joke lang, ipapamigay ko din yung iba dyan, lalo na yung dilis pati pusit, miss na nila yung amoy niyan. Sheesh! Kamuntikan ko pang makalimutan yung pinadala sa akin. Omsim!
Siyempre guys, di natin kakalimutan yung nagpadala sa atin. Shout out. Shout out dyan guys. Let's go! Okay.
Padala pala sa